Hello mga kapatid, ang pag-usapan po natin ngayon is tungkol sa question na bawal bang paghaluin ang kalabasa at manok pag kumakain? So ano kaya yung epekto? Kasi ito ay isang paniniwala ng matatanda na mayroon daw maling epekto at nagkakaroon tayo ng sakit pag pagsasabayin natin kainin ang kalabasa at manok. Alamin natin sa aking eksplanasyon. Watch and learn. This is Dr. Marlennete Ligas. Ito yung isang katanungan na talagang napapaisip ako. Tama ba yung sinasabi nila na nagkakaroon ka ng sakit na leprosy pag kain ka? Pag pinagsabay mo na kainin ang kalabasa at manok, talaga bang magkakaroon ka ng leprosy? Yun yung naitanim sa isip ko nung bata ako. Kaya ang ginawa ko is pumunta ako at nag-interview sa mga matatanda. At halos mga 90% ng mga in-interview ko na mga matatanda ay isang sinasabi. Sinasabi nila na pwede ka raw magkaroon ng sakit na leprosy pag pinagsabay mo kainin ang kalabasa at yung manok. So, ngayon, ang gagawin ko is gusto kong patunayan na tama o mali man ba ang sinasabi ng mga matatanda. Unang ginawa ko is pumunta ako sa mga restaurant. Tinignan ko yung mga niluluto nila, kung mayroon bang putahe or menu na manok at may halong kalabasa. Ang nakikita ko lang usually is adobo manok, tinola, mga ganun lang na luto. Pero never akong nakakita talaga ng ulam na ang luto is, or ang ingredients ay manok tapos may halong kalabasa. Yun ay isang bagay na nakapagtataka. At talagang in-interview ko yung nagluluto at wala daw silang maisip na menu or ulam na ganon. Kaya hindi sila nagluluto. At pangalawang ginawa ko ay pininterview ko ang isang doktor, medical doctor, at sinabi niya na wala daw koneksyon. Wala daw koneksyon ang pagkain ng kalabasa at manok sa pagkakaroon ng leprosy or sakit sa balat. Wala daw itong ganun na epekto. At ang huling ginawa ko ay nag-search ako sa internet ng ibig sabihin ng leprosy, saan ito nakukuha, at ano yung gamot. At na may nakita ako isang site, ang site ng World Health Organization. At siya ngayon ang nagbigay sa akin ng talagang total or clear na explanation kung paano nagkakaroon ng leprosy. Ayon dito sa nabasa ko from World Health Organization, ang leprosy is a chronic infectious disease caused by a type of bacteria known as the Mycobacterium leprae. So, ibig sabihin nito, ang nagdudulot daw ng leprosy ay dahil sa bacteria na tinatawag na Mycobacterium leprae. At ang sakit na ito ay apektado niya ang balat at ang peripheral nerves. At pag hindi ito naagapan, ang sakit na ito ay pagdudulot ng progressive or yung talagang malawakan at permanenteng disabilities. And ang bakterya ay naitratransmit via droplet from the nose and mouth during close and frequent contact with untreated cases. Pag hindi siya nagagamot, so pwede palang maihawa ito via droplet. At ang leprosy ay curable with multi-drug therapy or what we call the MDT. So nagagamot pala ito. Pag mabigyan ng gamot na ito, hindi na siya nakakahawa. And then, leprosy is reported from all the 6 World Health Organization regions. The majority of the annual new case detections are from Southeast Asia. So, yun. So, napaka-clear sa atin na ang leprosy ay hindi nakukuha sa pagkain ng kalabasa at manok, kundi nakukuha ito dahil sa bakterya na nasa paligid natin. So, ang dapat na gawin natin, maging maingat tayo. Kailangan malinis ang ating kapaligiran, malinis ang ating sarili, tapos mag-take tayo ng vitamins para lumakas ang ating immune system. Dahil hindi porket nandyan yung bacteria na Mycobacterium leprae is makukuha mo ng sakit. Depende sa lakas ng ating resistensya. Depende sa sa kung paano tayo natin alagaan ang sarili natin. So, naniwala ako that prevention is better than cure. So, kailangan magtulungan tayo para sa ganun is maging healthy ang bawat isa. So, yan. Clear na sa inyong lahat kung totoo ba yung sinasabi nila, sinasabi ng mga matanda. Kasi alam nyo na may mga bagay na traditional belief or folklore beliefs and practices na totoo naman or merong scientific explanation. At meron din naman yung mga folklore or traditional belief and practices na hindi talaga totoo at kailangan ng baguhin at i-explain sa mga tao na hindi ito totoo. So, hanggang sa muli, this is Dr. Marlennette Ligas, ang laging nasa tabi nyo. Bye!
Don't forget to subscribe to my channel.